One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Sunday. So, happy Sunday sa atin lahat ng bonggang-bongga. At hindi lang yan, syempre sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog, araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa pagmamahal at suporta. At saka syempre, sa mga bago nating subscribers, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamama Sam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang chika tayo ngayon. Nako, marami akong hatid na chika na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. So para sa una nating chika, eto nga, Nikki Buenafe, para sa Face of Beauty International Philippines, makuha kaya niya ang back-to-back win? So mamaya na nga magaganap ang coronation ng ating pambato na si Nikki Buenafe para sa Face of Beauty International na ginaganap sa Taiwan at mamaya ang coronation. Ako para sa akin, depende sa organization kung napupusuan nila ang back-to-back. Depende sa performance na ipapakita ni Nikki Buenafe. Malakas ang laban ni Nikki at parang nakikita ko malakas siya para sa top five ng competition na to. And then, depende na lang yon sa organization kung gusto nilang i-back-to-back. Kasi may mga organization kasi na ayaw nila yung back-to-back, may nakikita silang iba. Pero kung magpe-penetrate mamaya ng bonggang-bongga ang ating pambato, why not, di ba? So ako, kung ganda ang pag-uusapan, walang problema. Kung galing, walang problema. Magaling si Nikki Buenafe. Depende na lang talaga yan sa mga magiging hurado mamaya at depende sa kapalaran ni Nikki Buenafe dito sa Face of Beauty International. So good luck sa atin lahat.
At magtiwala na lang tayo sa proseso na ipapakita mamaya ni Nikki sa competition ng Face of Beauty. Di ba? So, good luck. Kung ganda, walang problema. Maganda talaga siya. Mm-hmm. At para naman sa sumunod natin, chika, ito nga kahapon nga naganap na ang sashing ceremony dito sa Miss Charm. Nako, ito nga sinasabi, si Thailand daw ang isa sa mga mabigat nating kalaban dito sa competition ng Miss Charm. Anong chika mo dito? Well, ang chika ko dyan ay bongga. <laughs> So ako para sa akin, syempre, depende yan sa lahat ng mga candidates kung ano ang ipapakita nila sa competition ng Miss Charm. Pero ako, para sa akin, yes, magaling naman tong si, ano, si Adele. Alam natin yung kalibre niya pagdating sa competition ay talaga namang malakas siya. At naniniwala ako na lalaban yan. Pero syempre, malakas din yung pambato natin na si Cyril Payumo. Diyos ko, nakita ba ninyo si Cyril yesterday? Ang ganda-ganda ni Cyril. Ako, kumpiyansa ako kay Cyril na kaya niya yan. So, wala akong duda, wala akong iniisip na ko si Cyril kasi hindi naghanda. Parang feeling ko, pinaghandaan ni Cyril. Nakita ba ninyo kahapon kung gaano siya kabongga? Kung gaano siya kaganda? O, di ba? Magubaran tayo ng makeup, may ibubuga ang beauty ng ating pambato. And then, let's see kung ano ipapakita ni Adele, kung siya nga ba ang pinakamabigat na kalaban. Parang feeling ko si Philippines ang mabigat na kalaban, di ba? So, yun. So, good luck kay Adele. Good luck kay Miss Philippines. So, laban, di ba? So, yun. So, ang dami, ang dami din mga magaganda. Si Cambodia, maganda din. At yung iba pang country. And then, tingnan natin yung proseso ng competition. Kung ano ang mangyayari at kung ano nga ba ang ipapakita dyan ni Cyril Payumo. Basta yesterday, ang ganda niya. Ang diyosa-diyosa niya. So, yon. At para naman sa sumunod natin, chika, eto nga si Olivia Yace ng Cote d'Ivoire. Mm-hmm. Nag-ano na, nagkaroon ng homecoming. So ayun nga, pinagkaguluhan siya sa kanyang pagbabalik sa kanyang bansa. At ayun, so parang winner na winner naman ang eksena, di ba? So ako para sa akin, congratulations kay Olivia. Hindi man niya nakuha ang corona, pero alam mo na panalo siya sa puso ng lahat, di ba? Yun yung importante, win with the heart, <laughs> di ba? Yung panalo ka sa puso ng lahat ng tao at naniniwala sa'yo. Kasi mahirap kuhanin yon. At naniniwala naman ako na hindi mo man maiuwi yung corona, meron kang magagawa para sa bansa mo. At ayun, so sali uli ng pageant. Tinatanong nga ako, tingin ko daw ba saan siya pwedeng sumali? Pwede siya sa supranational, sa totoo lang. Pwede din tong mag-Miss Grand, di ba? So depende. But kung ako ang tatanungin mo siguro, better na wag na lang silang sumali, no? <laughs> So, yun. But kung gusto niya, I think supranational is the best para sa kanya. Or Miss Earth, kasi makuda naman siya.
At sa Miss Earth, patas ang laban doon, di ba? Mm-hmm. So, yun. Congratulations. And I'm happy for her. Ang galing. So, talagang, ayun, sinalubong nga siya yesterday. At masaya naman yung mga kababayan niya sa kanya, di ba? And then, good luck! At para naman sa sumunod natin, chika, eto nga, Mabuhay Pilipinas, ang Miss Universe twenty twenty-five na si Fatima Bosch. Oh, plano daw pumunta ng Pilipinas. Anong chika mo dito, Mama Sam? Eh di bongga, <laughs> di ba? So bilang kasing reyna, eh di gawin niya yung mga bagay-bagay na kailangan niyang gawin na magpapa, ano, kumbaga, ma- mai-in love sa kanya ang lahat ng tao. Ako parang feeling ko naman, kaya niyang gawin yon, di ba? Kasi parang depende yan sa ipapakita niya, depende sa kung ano yung mga plano niya bilang reyna ng Miss Universe. And then, ako naman, kung akong tatanungin mo, ay, andyan na yan eh. <laughs> Kasi go, go, go. Ayun nga, di ba kahapon na napabalita na magre-resign daw ang, ang beauty niya sa bilang Miss Universe. Ako parang feeling ko hindi. Hindi niya kailangan mag-resign. Kailangan niyang panindigan kung ano ang kapalaran, di ba? Kumbaga, uh, binigay sa kanya yan, di panindigan niya, pakita niya sa buong mundo na kadapat-dapat talaga siya sa corona ng Miss Universe. At gawin niya yung makakaya niya. Kasi yun lang naman yung pwede niyang gawin, na ipakita sa lahat talaga yung abot ng kanyang makakaya. Kasi kesa naman yung, yung maghimaktol siya dyan or 'di ba, para ma-depress siya. So kung ayaw sa kanya, eh di gumawa siya ng paraan para ma-falling in love sa kanya ang lahat. So gano'n kasimple. Huwag natin gawing komplikado. Kumbaga laban, kasi may laban naman, di ba? So yon. So kumbaga ipagpatuloy lang and then paniwalaan mo ang sarili mo kung feeling mo ikaw ang panalo talaga at deserve mo yan, go, go, go. Pero kung kinakain ka ng konsensya mo, eh di <laughs> mag-resign ka na. <laughs> So, para may peace of mind, ganon. At para naman sa sumunod natin, chika, ayan nga, Miss Eco International, meron ng schedule para sa kanilang competition sa May thirteen hanggang twenty-three. ten days lang ang uh, nagaganapin sa Egypt, okay, sa twenty twenty-six. Anong masasabi mo dito? Excited ako dahil malakas din yung ipapadala natin dyan, di ba? So, ayun nga, waiting na ang ating pambato kung kailan siya magkukumpit. At, at, at least meron ng schedule. Ayun yung maganda. Mas mapaghahandaan niya na to ng bonggang-bongga. Kumbaga parang ipiprepare niya na talaga yung sarili niya para sa competition. So, yun. Yun naman yung importante. Yung mahanda niya yung sarili niya. At naniniwala naman ako na Na kaya natin mag back to back dyan. Kasi ito kasi Miss Eco, hindi sila nagbibigay ng back to back eh, no? Kahit anong galing ng kandidata. But umaasa pa rin ako mabibreak ng Pilipinas yan. Basta tiwala lang, ganon. And then, eto nga, para sa sumunod na chika. Sabi ganon, Anna Valencia Lakrini, Mama Sam, tingin mo, sumali, sasali kaya siya ng Miss Universe Philippines? Depende. Alam nyo, sa totoo lang, inaabangan ko dito si Anna Lakrini na mag-join sa Miss Universe Philippines kasi nga, yun nakita natin sa Supranational, medyo magaling yung ipinakita ni Anna Lakrini, no? Maganda yung execution niya. At parang feeling ko kung ito ay maghahanda para sa isang laban sa Miss Universe, ay why not, di ba? Sabi ng ganun, naku, mukhang mauubusan na tayo ng katulad ng isang Ahtisa Manalo. Hindi, parang feeling ko madami pa sila. At ayun, so andiyan dyan si Ana, ano, Liana Aduana, di ba? Gusto din ng mga tao yan na ilaban din sa Miss Universe. And then nandiyan dyan din si Winwyn Marquez. Nako, so naghihintay ako ng kanyang pagbabalik. And then, of course, ayan, si Anna Lakrini, gusto ko din siyang sumali. Sa totoo lang, waiting din ako kung magjo-join siya sa Miss Universe Philippines next year. Pero parang feeling ko hindi pa siya pwede kasi di ba first runner-up kasi siya doon sa sa ano sa Supranational. So kailangan tapusin niya muna yata niya yung kontrata niya doon. Tapos saka siya lalaban. But depende. So I'm so excited for Anna Lakrini kung siya ba ay magjo-join sa Miss Universe Philippines. And then feeling ko kung talinuhan din naman ay matalino naman si Anna Lakrini. At parang feeling ko may ibubuga din. So I'm so excited. Kayo ba? Gusto niyo ba si Anna Lakrini lumaban ng Miss Universe Philippines? Why not? Diba? So yan. Why not coconut? <laughs> So I'm so excited for her. And then, good luck kung sakaling sasali siya and waiting tayo sa kanyang magiging ganap at eksena in the future. So, yan. At para naman sa sumunod natin, chika, Puerto Rico declined to host Miss Universe twenty twenty-six dahil nga daw sa controversy at cheating. Mm-hmm, nako po. Hindi ko alam kung totoo to ha. So, wala akong konfirmasyon kung totoo ba. Pero kung totoo to, nakakalungkot kasi parang meron na silang negosyo na na-deal tapos ganyan. Medyo ngayon, ang Miss Universe ay hindi natin alam kung ano nga ba ang mangyayari sa twenty twenty-six, sa totoo lang. Kasi nga, sa nakikita ko ngayon, medyo magulo sila. At parang feeling ko, delikado ang lagay ng Miss Universe ngayon, nanganganib kasi nga, Sa ginawa na sitwasyon ngayon, yung controversy ngayon na parang ang gulo-gulo tapos walang direksyon, di ba? Tapos ngayon hindi natin alam kung sino na nga ba ang may hawak talaga ng Miss Universe kasi kahit itong si Raul ay gusto niya nang ibenta yung share niya at wala ngang tumatanggap pa. So ngayon, waiting tayo kung sino ang hahawak ng bagong Miss Universe kung sakaling mabibili ito kay Raul. Ngayon, ito naman si Khun Anne ay tuluyan ng, <laughs> alam mo yun, nag-disappear. Sabi gano'n, nasa Mexico daw, nagtatago. Pero wala naman tayong confirmation kasi hindi naman natin alam. Basta ang alam ko, nandoon siya sa likod ng kanyang social media <laughs> account, o, di ba? So, nakakaloka. So, parang lalong pinagulo nila yung Miss Universe na noon ang problema lang ay bankrupt. Tapos ngayon, ang problema ay nakahang na. So, ito na kaya ang huling Miss Universe na naganap dito sa Thailand? Si Fatima na kaya ang kahuli-hulihang magiging Miss Universe? O ano ba, may mangyayari pa bang Miss Universe sa susunod na taon? Saan gagawin? O, di ba? Ayan yung mga tanong. At sino na nga ba ang magiging may-ari ngayon ng bagong Miss Universe kung sakaling tuluyan na tong ayawan ni Raul? O, so, yan. Kung mananatili naman kay Raul ang Miss Universe, okay lang din naman. Pero sana naman, ayusin lang din naman yung mga problemang ganito. At sana maging patas lang. Mm-hmm. Kasi parang ang pangit kasing tignan kung, kung yung ginawa nila nung nakaraan ay ganon ka, ka ano, ka, yung alam mo yon, maganda sana yung simula eh. Naniniwala na ako na ito yung pinili nyo sa top thirty, sa top twelve, pero yung pagdating sa top five, yung result, doon na nila kasi talagang parang naging obvious, di ba? So na, na alam mong meron talaga silang hinihilot dito. And ayoko ng ganitong organization na parang kung sino yung gusto nila, yun yung ipapanalo. Kasi parang feeling ko unfair sa mga candidates, di ba? Sa mga, sa mga lumalaban, parang nawawalan sila ng pag-asa na manalo. So, dahil hindi sila magugustuhan, dahil mahina yung ano, pasaporte nila, di ba? Sana walang ganun. <laughs> Oo. Yung fair-fair lang, yung pwede silang manalo kahit anong mangyari. Eh, bakit naman ang South Africa, dalawang beses pang nanalo sa Miss Universe? Eh, bakit ngayon hindi pwede, di ba? So, yon. Kaya looking forward ako kung ano nga ba ang mga eksena at ganap pang mangyayari sa susunod na taon dito sa Miss Universe. So, kaabang-abang. At sana, wag naman mawala, di ba? So, yon. Good luck sa Miss Universe at good luck sa atin lahat. Mm-hmm. At para naman sa sumunod natin, chika, Catriona Gray naniniwala na si Ahtisa Manalo ang isa sa mga dapat na nanalong Miss Universe. Anong chika natin dito? Obviously naman, di ba? Sa nangyari ng resulta, kung ang pag-uusapan natin ay top five lang, tapos yung back to zero sila, tapos Q and A, Eh, malaki ang chance natin na makuha ang corona kasi nga sa galing ni Ahtisa Manalo doon sa sagutan niya. Dalawang ano segment na talagang magaling doon si Ahtisa. So walang question doon. Pero kasi ang Miss Universe, hindi ko alam kung ano ba yung pinagugutan nila ng winners nila at bakit itong si Fatima or si Mexico ang naging first runner-up, tapos si Thailand ang naging second runner-up. Eh kung i-base mo naman doon sa mga sagutan nila, eh wala din naman, di ba? Maganda yung sagot pero mukhang sinaulo <laughs> yung mga sagot nila. So, nakakaloka lang. But nandoon ako na wala naman na tayong magagawa dyan. Sabi ko nga kanina kay Olivia, at least umuwi si Olivia na panalo sa puso ng mga kababayan niya, di ba? No matter what happened. Kumbaga, naniniwala sila na dapat sila ang panalo. At tayo naman, ganun din. Naniniwala din tayo na dapat tayo ang panalo. And then, sa ipinakita ni Ahtisa Manalo sa kompetisyon ng Miss Universe, sapat na para masabi ko, wow, ang galing ni Ahtisa. At naniniwala ako na talagang ibinigay ni Ahtisa ang lahat ng kanyang makakaya. In fairness naman kay Ahtisa, ang galing-galing, di ba? Kaya ako, para sa akin, job well done. Third runner-up man yung nakuha ni Ahtisa Manalo, pero alam natin sa puso natin, sa isip natin, na hindi lang siya pang third runner-up, pang winner pa, di ba? So, So, sinasabi ni Catriona Gray, yes. Katulad din ni Catriona Gray, naniniwala ang sambayanang Pilipino na dapat si Ahtisa Manalo ang nag-uwi ng korona ng Miss Universe. And then, para sa akin, yung performance, yung kung paano siya sumagot, yung ipinakita ni Ahtisa Manalo, yun yung surprising sa atin lahat. Hindi man niya nakuha yung korona, pero alam mo na grabe ang ataking ginawa ni Ahtisa para ipakita sa atin lahat na siya ay kadapat-dapat sa posisyon na Miss Universe Philippines na nagkukomplikad, ano, nagko-complain yung mga ibang tao, di ba? So, yon na sinasabi nila, nako, hindi naman mananalo yan, pero na-prove ni Ahtisa sa atin lahat. And then, lahat tayo masaya. Lahat tayo natapos yung Miss Universe na pumalakpak kay Ahtisa Manalo. And job well done, Ahtisa. Para sa Pilipinas, isa kang tunay na reyna. So, yon. Kaya kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, syempre maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated. Syempre, sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, Hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.